Mga artistang kinalimutan at hindi naghahanda sa kanilang birthday. Number one, Bela Padilla. Marami ang nagulat at pinag-uusapan ang actress na si Bela Padilla, dahil hindi pala ito nagka-celebrate ng birthday niya. Ayon sa interview niya noong twenty sixteen ay inamin niya na simula noong bata pa siya ay hindi na ito nagka-celebrate ng birthday dahil umano sa kanyang relihiyon. Number two, Joshua Garcia. Marahil isa ka sa humahanga at naging isa sa fan ng aktor na si Joshua Garcia, dahil sa kagwapuhan nito at galing sa pag-arte. Alam mo ba, si Joshua Garcia ay hindi naghahanda para sa kanyang kaarawan. Ayon sa aktor, hindi daw siya nasanay na naghahanda para sa kanyang kaarawan dahil ayaw niyang binabati ang kanyang sarili. Number three, Coco Martin. Ang sikat na aktor, director at film producer na si Coco Martin ay isa din sa mga artistang hindi na naghahanda para sa kanyang birthday. Ayon sa kanya, noong bata pa siya pinaghahandaan siya ng kanyang lola pagdating ng kanyang kaarawan, pero labis ang kanyang pagtatampo dahil wala man lamang ni kahit isang bisita ang dumating. Naawa siya sa kanyang lola na ng effort para lang magpaghandaan siya, kaya simula noon hindi na siya nagka-celebrate ng birthday at kinalimutan na niya ito.